Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Lalaki, viral matapos isabit ang mga toy collection sa kanyang bag. Damuhan sa Mount Pulag sa Benguet na balot ng frost dahil sa lamig ng amihan. Isang fur mom nawala ng trabaho ng aksidenteng naisend ng alagang pusa ang kanyang resignation email. Driver ng ride-hailing app sinuspindi matapos akusahang nagsasarili habang may sakay na pasahero, driver dumipensa. Robina Gokongwei, ibinahagi ang larawan kasamang kanyang umano'y kambal. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen Oyong at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Anik-Anik Pro Max. Yan ang pabirong hirit ng netizen sa lalaking ito na idinisplay ang toy collection nilang magkakaibigan sa kanyang bag. Mula sa maliit na version ng figures hanggang sa malaki, nakasabit ang mga naturang anik-anik. Ang kwento sa likod ng viral photo, panuorin sa trending report ni Millie Borja.
Good vibes ang hatid ng lalaking ito mula Valenzuela City matapos niyang ibahagi sa social media ang kanyang larawan bitbit ang iba't ibang toy collection. Ayon sa uploader na si Mond Mendez, nagkita-kita silang magkakaibigan sa araw kung kailan kinuhanan ang larawan. At napagtanto raw nilang lahat sila'y mayroong dalang figure. Kaya naman naisipan nilang isabit sa bag ang mga laruan at kuhanan ng litrato. Dagdag pa ni Mond, nagsimula silang magkakaibigan ng mangolekta ng figures noong Disyembre. At ayon sa kanya, personal niyang paborito ang mga Hirono, Skull Panda, Hachipupu at Kubo. Kanya-kanya namang mention ng mga netizen sa comment section. Marami ang nakarelate sa pagsasabit ni Mond ng mga anik-anik sa kanyang bag. Ang isang ito, pinagdadala na siya ng stroller. Meron pang komento na tila may buhay ang mga laruan. Mababait naman daw ata ang mga ito kapag isasama sa gala. Ang post umabot na sa six thousand three hundred reactions at one thousand two hundred shares. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Yelo in Norte. Ngayong malamig na panahon, isa ang Mount Pulag sa Benguet sa mga inaakyat ng mga mahihilig sa hiking. At bukod sa overwhelming view nito sa tuktok ay isa pa sa nakakuha ng atensyon ng netizens ang pagbalot ng frost o andap sa mga damuhan sa bahagi ng bundok. Ang buong istorya at kung paano ba namumuo ang andap, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Ngayong sobrang malamig ang panahon ay tila kulang ang mainit na kape o sabaw sa nararamdaman nating lamig. Pero sa ilan ay ito ang perfect season para sa ilang recreation activity tulad ng pag-akyat ng bundok. At sa daming pwedeng akyatin na bundok ay hindi mawawala sa listahan ang Mount Pulag na matatagpuan sa Benguet. Sa katunayan, maraming netizens ang napamangha ng mabalot ng frost o andap ang damuhang bahagi ng Mount Pulag dahil sa patuloy na paglamig ng panahon sa naturang lugar. Noong December twenty-six nga ay nakapagtala ng temperatura na aabot lamang sa nine point four degrees Celsius sa B S U La Trinidad sa Benguet na pinakamababa ngayong amihan season. Ang frost o andap o ang mga namuong water vapor dahil sa lamig ay karaniwang nangyayari sa ibaba ng mga mountainous areas kung saan mayroong less flow ng hangin at source ng tubig. Samantala, may ilang netizens naman na mula sa timog na bahagi ng bansa ang tila nainggit sa lamig ng Benguet dahil sa init umano sa kanilang lugar. Pero dahil sa lamig ay may mga halamanan din ng gulay sa Benguet na naapektuhan na rin ng andap. Kaya ang solusyon ng ilang magsasaka ay mag-spray ng tubig para hindi lalong manigas sa mga halaman. Ngunit kung ganito kalamig sa Benguet ay asahan pa raw na mas lalamig ito sa darating na Pebrero na inaasahang peak ng amihan season. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, hindi na bago para sa mga fur parent ang mga kakaiba at hindi inaasahang pangyayari na ang salarin walang iba kundi ang kanilang mga alaga. Madalas nakakatuwa, minsan nakakamangha. Ngunit iba ang naging takbo ng mga pangyayari para sa fur mom na ito mula sa China. Nang dahil kasi sa alaga niyang pusa, ang dalaga nawalan ng trabaho. Ano naman kaya ang ginawa ni Muning? Alamin ang buong detalye sa report ni Rose Babiera.
Halo-halong emosyon. Marahil ito ang kasalukuyang nararamdaman ng isang twenty-five anyos na dalaga mula sa Chongqing, China, matapos siyang mawala ng trabaho nang dahil sa kanyang alagang pusa. Sa kwento ng dalaga, nagdadalawang isip at hindi pa buo ang loob niyang isulat ang resignation letter. Ang trabahong ito kasi ang ginagamit niya para sustentuhan at itaguyod ang siyam na pusa. Kaya matagal din itong pinagninilayan pa kung itutuloy niya ang pag-alis dito. Kaya naman, simula pa noong ikalima ng Enero nang simulang isulat ito, nananatili lamang ang sulat sa kanyang email edit box. Ngunit, tila napabilis ang decision-making ng dalaga nang bigla na lang nasend ang resignation sa kanyang amo. Ang salarin, walang iba kundi ang kanyang alagang pusa. Ito ang nakuhanan sa surveillance camera kung saan kitang-kita ang pagtalon ng pusa sa kanyang desk, sabay pindot sa enter na siyang nagpadala ng liham sa kanyang boss. Nabahala ang dalaga at agad-agad ding nagpadala ng mensahe sa kanyang amo para ipaliwanag ang sitwasyon. Ngunit, hindi na ito naging sapat at tinanggap na nito ang kanyang resignation. Ngayon, bukod sa trabaho, hindi na rin matatanggap ng dalaga ang kanyang year-end bonus. Kasalukuyang naghahanap ng trabaho ngayon ang naturang fur mom dahil aniya, kailangan niya ng pera para mapakain ang kanyang mga pusa. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na viral story, mabilis na bumaliktad ang mundo ng driver ng isang ride-hailing app matapos itong akusahan na gumagawa umano ng milagro habang may sakay ng mga pasahero. Sa kwento ng nagpakilalang biktima, tahasan itong isinaad ang di umano'y pagsasarili ng driver dahil sa mistulang pag-ungol nito sa kalagitnaan ng biyahe. Pero depensa ng driver, hininga lang daw ito mula sa labis na kabusugan. Ang mga detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Tila sinakluban ng langit at lupa ang driver ng isang sikat na ride-hailing app matapos itong akusahan ng sexual harassment ng isang dalagang estudyante. Sa viral at ngayoy burado ng Facebook post ng dalaga, tahasan itong pinangalanan ng driver, car model at plate number nito at tinawag itong manyakis. Kwento ng dalaga, kakaiba raw ang kilos ng driver at malalim ang paghinga na parabang umuungol na ito. Suspecha nito, nagsasarili umano ang lalaki sa kalagitnaan ng biyahe. Kaya agad itong bumaba ng kotse kasama ang kanyang kapatid dahil sa takot sa nangyari. Agad naman itong pinasinungalingan ng driver na panandaliang sinuspinde sa serbisyo at nakatanggap din umano ng death threats nang pumutok ang issue. Depensa nito, maliban sa overweight, may hika at hypertension ito ay busog din daw ito mula sa hapunan kaya ito hinihingal, taliwas sa paratang ng kanyang pasahero. May audio recording pa raw ito na makapagpapatunay na hindi totoo ang alegasyon sa kanya, bagay na kinatigan ng pamunuan ng ride-hailing app. Sa inilabas nitong opisyal na pahayag, sinuri nila ang kwento ng magkabilang panig. Gayon din ang performance history ng akusado at iginiit na walang sapat na ebidensyang magdidiin sa driver. Dahil dito, nireactivate na ang account ng lalaki at makatatanggap ito ng danyos para sa nawala nitong kita noong panahon na sinuspindi ito sa serbisyo. Nanawagan din ng kumpanya na seryoso sila sa pagtitiyak ng kaligtasan ng kanilang kapwa driver at mga pasahero at idaan sa tamang paraan ang pagsasampa ng reklamo. Bagamat pinuri ng mga netizen ang maayos na pagresolba ng kaso, naniniwala sila na hindi mabubura ang pinsalang iniwan ng dalaga at dapat din daw itong papanagutin sa nangyari. Sa kasalukuyan, deactivated na ang social media account ng dalaga. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating huling trending story, dalawang araw na lang at hello again, Year of the Snake. Kaya naman kanya-kanya na rin ang kanilang humor entry sa pagpasok ng Chinese New Year. At isa na riyan ang Robinsons Land Director na si Robina Gokongwei-Pe matapos mag-post sa social media ng kanyang litrato kasama ang isang snake decoration sa mall na tila parang may pa-throwback humor. Bagay na humuli sa kiliti ng mga netizen. Kung ano yan, alamin sa trending report ni James Galange.
Ngayong Chinese New Year, bukod sa mga magagarbong Chinese decoration at Chinese traditional practice, abay syempre hindi rin mawawala ang mga pabirong entry para naman iwas malas at hello swerte, lalo na ngayong Year of the Snake. Kaya naman gets agad ng netizen sa naging hirit humor ng Robinsons Land Director na si Robina Gokongwei-Pe matapos nitong i-post sa social media ang kanyang picture kasama ang isang snake decoration sa mall. Caption ni Robina, "My shining shimmering golden twin." Bagay na humuli agad sa kiliti ng mga netizen. Magugunita kasi noong nineteen eighties, naging usap-usapan o urban legend ang umano'y pangunguha ng isang taong ahas sa mga pumapasyal sa isang fitting room ng mall na itinuturong kakambal raw umano ng nasabing mall owner. At isa na nga diyan ang di umano'y naging biktima ang Filipino-American actress na si Alice Dixon na napaulat na nawala at pinaniniwalaang nadukot ng sinasabing taong ahas. Pero matapos ang halos tatlong dekada, pinabulaanan na din ito ng aktres at nagamit pa nga bilang endorser ng naturang mall. Habang nakialiw na rin ang ilang netizens na tila napa-throwback din sa naging hirit ni Robina kung saan tinanong kung nasa fitting room din daw ba yan.
Samantala, umani na ang naturang post na mahigit twenty-five K reactions at five thousand shares sa Facebook. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ifa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si Karen Oyong. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.